Separate lang. Relax lang, relax lang.
Ito yung gawin niyo. Ito yung gawin niyo sa kanya. Pagkatapos ng lahat ng ginawa niya.
Oy, pagsamahin niyo ina, oy. Oy, ano yun?
The hard way?
So we need to know. We need to know where you're bringing our president.
Ma'am, the hard way?
Sir, we need to know. Please give us information where you are bringing our president.
Ma'am, makinig ka muna, ma'am. Wala sa pay grade ko yan, ma'am. Tagalogin na natin.
Sir,
Ito.
Sabihin nyo kung saan siya dalahin.
The hard way,
Tang ina ka.
kung sino po may pay grade, pakisagot po kami.
the hard way, the hard way is for me to
Malutong na minura ni Veronica Kitty Duterte si Police Criminal Investigation and Detection Group Director Major General Nicolas Torre habang ipinaliliwanag nito ang flight arrangements ng kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa isang video na ibinahagi ni Kitty sa Instagram noong March 11, maririnig ang matinding emosyon ng dalaga habang minumura si Torre. Hindi direkta ang usapan nila pero ramdam ang tensyon sa pagitan ng kampo ng mga Duterte at ng mga autoridad. Sa isang panayam, sinabi ni Torre na sanay na siya sa ganitong sitwasyon. "Ayos lang yan, I've seen worse. Bata pa, marami pa siyang maiintindihan sa mundo." Nagkaroon ng matinding komosyon sa pagitan ng mga arresting officers at sina Kitty at Honeylet dahil sa patuloy nilang pagpigil sa mga ito na madala si dating Pangulong Duterte. Humantong pa ito sa pagkakapunit ng damit ni Kitty na ipinakita niya sa social media. Caption niya, "This is the result of the harassment they did to my family and I today, done by the supposed protectors of this country." Ngunit hindi dito natatapos ang gulo. Habang pilit na pinapaalis ng mga pulis sa daraanan sina Honeylet Avanceña at Kitty upang maayos na mailabas si Duterte, lalong uminit ang sitwasyon. Ayon kay PNP spokesperson Brigadier General Jean Fajardo, may ebidensyang nagpapakita na biglang hinampas ni Honeylet ng cellphone ang ulo ng isang babaeng pulis mula sa Special Action Force. Tinamaan sa ulo ang ating pulis namaga ito at kinailangang dalhin sa ospital, pahayag ni Fajardo. Dahil dito, kasong direct assault ang nakatakdang isampa laban kay Honeylet. Bagamat hindi pa tiyak kung kailan, tiniyak ng PNP na tuloy ang kaso. No one was hurt on their side. Wala silang reklamo na sinaktan sila, diin ni Fajardo, na tila sagot sa mga nagpakalat ng balitang may dahas umanong ginamit laban sa kampo ng dating Pangulo. Sa kabila ng lahat ng ito, natuloy ang paglipad ni Duterte at lumapag na sa The Hague, Netherlands upang harapin ang kaso niyang Crimes Against Humanity sa International Criminal Court or ICC.
To my countrymen, just to give you the current situation, I am about to land sa Hague. Galing ako Dubai. Stopover for it's a long haul, it's a long flight. Okay ako. Do not worry. And I think this is something to do with the yung law and order noon. At sinasabi ko naman sa mga pulis at military na trabaho kayo at ako ang managot. So ito na nga, for all of the whatever happened in the past, ako na yung nag-front sa ating law enforcement pati military. Sinabi ko na I will protect you and ako ang managot sa lahat. And this will be a long legal proceedings. But I say to you, I will continue to serve my country at so be it kung ganun ang destiny ko. Salamat.